Kani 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 siya kana mo ni common kaning kwarto nimo. Katong simento ito sa sulod pod. Oh, kabus sabi sa napi.
Oh, so
Nga ang dira sa atubang sa dingding dira ana, wala apil sa kinse.
Kaning diri gawas? Kaning sa gawas? Oh, apil ni, kani.
oh, ang apil na na.
Kani wala problema ni. Apil ni sa kinse. Pero kani kani wala di labot sa kinse.
Oh. So kung pila gyud tanan inyong panan-aw ya, apil tanan.
thirty lagi.
thirty?
Hmm, thirty lagi.
Kay akong papa pintor, yan ang gi-estimate ni.
Hmm. Oh, pila yan kuan.
Hangyo gyud mig twenty sa iya.
Hmm. Pero konsulta lang ka Travis, pero kung thirty bisag ma ako siya si i-konsulta siya kung kung thirty wala nga ni dili, pwede man magsabot-sabot ta hangyo mo gamay ha.
Tirador na kay to sila.
Hmm, pila kada ko gid na mo twenty.
twenty-five.
Nang di gid na mo sukol akong bata.
singko na lang bitaw.
Di sukol gid siya siya.
Kanina naman, ang dahol naman.
Kaya ang pintan pa gani sus ko, twenty pud kapin.
Kani oh? Kaya mo dili ta karon sa twenty-five na mo duty diri. Nano ko tawo duwa. Pero kung fifteen ta, okay ra kanila.
Di tawagin sa siya ate ano duty.
Sige, konsulta sa inyo kay kumpleto na ra ba?
Duty ra ba si ate nimo nya na ginato na istorya mga alauna. Ugma na lang gyud.
Oh, ano na lang. Sarap.
Ugma na lang gyud, Kuya Kinit.
Oh, sige, at least nakaready na mi. Oh.
Oh, ugma na lang gyud kay amo sa istorya.
Ha?
Tigwapo mo gusto ma mapakid sa dahol.
Mo gani, ako sa istorya mo.
Oh. Ap kanaw? Eh, oh, kanang mga na. No, masig. Oh, sabi.
So ugma na lang ya kay amo gyud kaagdon is ang amo gyud katong iyang anak sa abroad nga mo ay mag
Okay.
Dako na gyud ang gasto diri gyud.
kadako na ba gyud. Una igna na magud to namo siya nga kinse kay mo lagi imong naingon, imong naingon sad.
Plain. Hmm. Ay na lang siya, okay na tong kinse basta kani. Kani.
So ang kinse nimo kanilang ang semento inside and out sa balay, semento.
Plain. Semento kisame og kuan. Dili kani. Kani.
Ang kisame ana.
Ano kayo ng mga dingding?
Kisame ana, kisame ana og kani.
So ang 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 kaning kabinet
Kani sa sulod. O gawas.
Kanang dingding diyaw, pag nilabot. Sa kinse.
Asa? Ana wala may labot diya. Katuran sa tubangan og kani sulod. Sulod sa balay.
mo na ang kinse.
Oh, plain.
So ang another kinse sa kabinet, kabinet, kaning cove light, apil ang likod, inside and out.
Boss, naa ko diri boss. Naa ko diri sa balay diri sa pintahan. Oh, padulong, padulong na.
So thirty tanan. Last last hangyo unsa man gyud ya kay basig imong tao na sa di mo sukol twenty.
thirty lang, thirty. thirty, thirty. Da, sukol na. Kita, para ni, thirty, konsulta na pa sa Oh, ana.
Oh, wala tan sa tos kuya nimo. Oh.
Bi, apasa si kuya nagtukaw.
Gani na daw.
Oh.
Siya na na nimo no?
Oh, ipakato mo to.
Mm.
Oo, okay na to, kinse. Ana. Oo. For the whole, kung kaya niya thirty, ano, problema para madungan magud tanan.
Plain lang.
twenty-five man ka last.
thirty.
thirty gyud.
Oh, oh, mangita na lang taglain og
Apil naman yun. Pero kung ma-estimate niya, basta kayong last na ako sa kuha, twenty-five yun.
singko.
O sige ha.
Hmm. Ako to, to, to,
Di, ya, ikaw nag-ingon na last sa imo ah, twenty-five.
oh, twenty-five. Dawatan ako twenty-five last.
Oh.
Sige, kaya mga ano na ito ni. Makasugda na to.
Sige, istorya sa nato siya.